Nakaraang episode, pinasyalan natin ang bagong access road dito sa Barangay Cabiawan at Barangay Nagbagi dos. Sakop ng bayan ng San Remegio, Antique. At talaga namang namangha tayo sa ganda ng tanawin. Sa bidyong ito, samahan nyo kami para pasyalang muli ang Barangay Atabay at Barangay Bawang para tingnan ang ginagawang kalsada na magkukonekta sa bayan ng San Remegio at bayan ng Valderama, Antique. Ano na kaya ang itsura ng lugar na ito? Hanggang saan na kaya ang kalsada? Ang mga tanong na yan ay masasagot sa dulo ng video na ito. Tara, umpisa na natin ang ating biyahe. Let's go! Brum brum! Madulas. Kasi mamaya pagbaba natin, mahirap. Ayan mga kautol, hindi na kami didiretso. Hanggang dito lang kami muna. Dahil kayang-kaya yung paakyat. Yung problema natin, ang problema namin mamaya yung pababa. Kasi madulas yung kalsada. Bugo Bridge. Ay, sulit! Ganda! Oh, tingnan mo yung mga kautol. Yun! Wow! Dati kasi mga kautol, itong mga kabahayan na yan, dito yan. Dito yan dati. Kaya yung lumakas yung bagyo, lumakas yung baha, bali na-wash out lahat ng mga bahay dito. Dito yan. Sa portion na, sa lugar na yan. Kaya yung mga bahay lumipat doon sa kabila. Ito yung Barangay Sinundulan, San Remegio, Antique. Yan, ang ganda ng kalsada. Aspaltado siya, two lanes. You know, wow. Ang sarap bumingkong-bingkong. Grabe oh, ang taas ng bundok na yun oh.
Wow!
Ano nga pangalan kaya ng bundok na yan, ano? <laughs> Yun oh, taas-taas oh. Siguro pag nandun ka sa tuktok niyan, nako, pa kitang-kita mong buong paligid.
Hindi totoo yan.
Woo! Sarap bumingkong-bingkong. Ayan. <laughs> Yes! Yeah! Wow! Ayun. Nakita yung mga kautol, yung hinati ng kalsada na yan. Yan yung Barangay Atabay. Parang hindi pa yata simentado. Hindi natin alam kung maka-akyat tayo dyan, ano. Dati kasi inakyat namin yan ni Papa Third eh. Naku, grabe nun eh. Grabing kaba natin noon. Walang problema yung paakyat. Pero yung problema ko noon, dahil sa kabigatan ng motor natin, yung pababa, dumadaos-dos siya. Kahit hindi mo patakbuhin, tumatakbo padaos-dos. Kasi buhangin siya mga kautol. Wow! Ay grabe. Sulit do. Woo! Para kang nasa ano, ibang bansa. Wow! Grabe! Yung taas yun mga kautol, oh. Yun sana akyatin namin. Akala namin simentado na. Dito tayo sa kalsada kung saan itong bundok na to, kaliwa kanan, eh hinati para lang makagawa ng kalsada dito sa gitna. Yun oh. Ganun din sa kabila na yun oh. Hinati talaga yung bundok. Hanggang dito lang kami. Ayun, uh, dyan na lang namin pinak yung ano namin, yung mga motor. Dahil hindi na kaya umakyat dito. Sobrang tarik talaga. So dati kasi inakyat namin to ni Papa Third eh. Pero hindi ko na maulit.
Dahil tingnan nyo naman yung kalsada, oh, yan oh, oh. Mga bitak-bitak, tapos napakaliit lang ng space na tatakbuhan mo. Yung sa kabila niyan, bitak-bitak din. Saka mabuhangin pa siya. So, duma sigurado ako dadaos dos yung motor natin dyan. Ah, pinaliparan na lang natin ng drone para kumuha lang ng kunting video doon sa kabila. Ah, nakikita ko kasi sa video ng drone natin, ah, nandun na sa Barangay Bawang, nasa unahan ng Barangay Bawang yung kalsada. Tuloy-tuloy pa rin yung paggawa nila.